Ayan, Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. And of course, sa ating mga cross-watchers na nanonood, welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus P H. Ayan, um, Taurus, tignan natin, alamin natin kung ano yung mga surprise ni Universe para sa inyo. Okay, paalala lang Taurus, sa lahat po na may mga zodiac signs na nanonood, lahat po na ang readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang. So, ibig sabihin po, di po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Taurus, at iwan yung hindi. Alright, let's start. Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, mga sorpresa ni Universe para sa'yo. You have dice. Okay, next you have crew. Okay, next you have worry beads. Next, Taurus, you have within a few days. Next, you have mother lode. Ooh, prosperity, jackpot, success. Oh my God, good fortune. Claim this. I-type niyo itong mga word na to sa baba. I claim prosperity. I claim jackpot, success, good fortune, having plenty, money maker, sudden wealth, the real deal. Oh my God, accomplishment, fortune, another, the prime source. Oh my God, you can you can pause this. You can pause this video and then screenshot ninyo. Pwede ninyong ilagay ninyo as screensaver sa phone ninyo para mang-attract ko ng, alam mo yan ang ginagawa ko every time may ma nakikita akong ganito, sini-screenshot ko, ginagawa kong, uh, anong tawag na wallpaper sa phone ko or screensaver, ganyan. Or even i-save nyo lang. Or pwede nyong i, sorry, <laughs> pwede nyong i, uh, i, ano to, screenshot and then i-post ninyo sa mga accounts ninyo, Facebook account, TikTok, or ano ba, um, Instagram, and then i, mag, mag-manifest kayo, i-write ninyo, wow! O pwede mas, mas maganda i-comment nyo dyan, i-comment nyo dito sa comment section, and then re-ritualan ko yung magko-comment ng magki-claim niyan. Wow! And you have well. Wow. Well. Okay. Next, Taurus. You have olive branch. Okay, ang ganda ng mga baraha mo. And last card, you have Wheel of Karma. <laughs> Oh, oh, pinagsama, no? Parang Wheel of Fortune. Okay, let's start, Taurus.
Alright, Taurus, let's start with your first card. You have <clears throat> dice. Okay, ang mensahe ng barahang ito, Taurus, ay tungkol sa panganib, swerte at kapalaran. Para may paparating na pagkakataon o desisyon na parang sugal, hindi mo alam kung mananalo ka o hindi, pero kailangang susubukan pa rin, right? So, mga posibleng mga sorpresa ni Universe, biglaang oportunidad na hindi inaasahan. So, maaaring sa negosyo ito, sa love life, o personal na desisyon, kailangan mo magtiwala sa instincts mo at roll the dice, kumbaga. And uh, maaaring makaranas ka ng random twist of fate na magbibigay sa iyo ng bagong direksyon sa buhay, para bang isang lucky break or unexpected offer. Um, kung ikaw ay nagdadalawang isip ngayon sa isang plano, sinasabi ng universe walang siguradong resulta, pero kung hindi ka kikilos, wala ding mangyayari. So, isa rin itong paalala na maging handa sa pagbabago at huwag matakot mag-take ng risk, lalo na kung may pakiramdam kang this is it. So, uh, kapalaran mo ay parang dice dito, hindi mo malalaman ang resulta kung hindi mo ito ihahagis. So, magtiwala sa timing, makinig sa puso at huwag hayaang takot ang pumipigil sa'yo. So, marami, maaaring ang surprise ay hindi agad klaro, pero magbibigay ito ng bagong pag-asa at direksyon. Basta handa kang makipagsapalaran. Okay, next you have crew. Okay, Taurus, ang mensahe ng barahang ito ay tungkol sa teamwork, partnership at community. Okay, maaaring may mga darating na surprise na konektado sa pagtutulungan, pagkakaisa at support system na magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. So, mga posibleng sorpresa mula sa universe, um, bagong connection o partnership. At uh, sa business, pwedeng sa career, pwede sa kahit sa personal na buhay, may taong darating o grupo na magiging susi para umangat ka. Okay, number two, collaboration or group project na magdadala ng tagumpay sa'yo. Ikaw ang maaaring maging leader o central uh, figure sa isang matagumpay na team effort.
Sa love life, maaaring magsimula ang pagtutulungan ninyong dalawa ng person mo para mag-grow ang inyong relationship. Mas magiging solid at mas matatag ang bonding ninyo. Um, kung dati ay sanay kang mag-isa, ito ay tanda na kailangan mo nang magtiwala sa iba, mag-delegate o maging open sa suporta ng mga taong tapat sa'yo. Okay, gabay ng universe para sa'yo, Taurus, hindi mo kailangan gawin ang lahat mag-isa. Ang tunay na lakas ay makikita kapag marunong kang makisama, makinig at makipag, <clears throat> sorry, makipag-cooperate. Magbubukas ito ng bagong daan tungo sa iyong tagumpay. So, ang surprise na ito ay may kinalaman sa formation ng soul tribe. Soul tribe mo. So, may mga taong align sa energy mo na makakatulong sa iyo spiritually, emotionally, at materially. Okay? Next card, you have Worry Beads. Okay, Taurus, ang baraha ito ay may malalim na mensahe. Ito ay tungkol sa anxiety, um, inner tension. Wait lang, buksan ko lang yung electric fan. Um, mali- okay, tungkol sa anxiety, um, inner tension, at emotional unease. Uh, pinapahiwatig nito na maaaring may mga panahon na makakaramdam ka, Taurus, ng takot, kaba o pagkabalisa, pero may dahilan kung bakit ito ipinapadala ni universe. Mga posibleng sorpresa o kaganapan, paglabas ng matagal nang tinatago mong emosyon. Maaring may isyung matagal, nang, matagal mo nang iniiwasan, pero ngayon ay ka- kailangang harapin. So ito ang daan para gumaling at mag, maggumaling ka at makapag maka-move forward ka, no? Uh, surprise, a surprise moment of emotional release. So maaaring umiyak ka ng bigla, may biglaang pag-amin, o mahuli mong sarili mong pagod na pagod na. Pero ito ay healing in disguise. Okay, so maaaring makaranas ka rin ng mental overload or decision fatigue. Kaya si universe ay maaaring magpadala ng tao, ritual or object katulad ng beads or healing tools na makakatulong para ma-smooth ang puso mo. Okay, ritual healing or spiritual awakening ang isa pang mensahe nito. So, kailangan mo ng grounding at mindful routine para maibalik ang kalma sa puso mo. Ang bigat sa ma- ng puso ay hindi kahinaan, Taurus. Ito ay paalala na kailangang pagalingin. Sa katahimikan mo, matatagpuan ang sagot. Alagaan mo rin ang sarili mo, Taurus. So, spiritual surprise ito. Hindi laging material, kundi emotional na cleansing at reset. So, maaari masaktan ka, pero ito ay para lumawag ang daan patungo sa kapayapaan at mas matani- matinong desisyon. Okay? Okay, next, Taurus, is within a few days card.
Okay. So, ito ay isang malinaw, Taurus, na at diretsong uh, mes- mensahe mula sa universe, no, na may darating o may magaganap na pagbabago or balita within the next few days. Mabilis ito. Hindi buwan, hindi taon, kundi ilang araw lang. So, posibleng, uh, posibleng anyo ng sorpresa para sa iyo is isang desisyon na hinihintay mo. Okay, this could be approval, this could be a message, an invitation, could be also a result or offer, no, na darating sa biglaan at magbibigay linaw. Or maybe ito na yung matagal nyo nang inaantay na resulta sa something, I don't know. Okay. So, kayo na, kayo na lang magra-resonate. Ayan. Could also be a reunion or mensahe or sign mula sa isang taong matagal mong iniisip. Matagal mo nang iniisip. Okay, so maaaring ito rin ay closure o bagong simula sa isang bagong simula ng iyong relationship. Could also be may biglaang shift sa energy mo o pananaw mo sa buhay, parang may biglaang click sa isip mo or even sa puso mo na magpapalinaw sa sitwasyon mo. Na kung may iniintay kang sagot, uh, Taurus, sa trabaho, uh, negosyo, kaperahan, love sa love life, legal matters, health, utang, et cetera. Kahit ano na hinihintay mong sagot. Ang card na ito ay nagsasabing kapit lang, ilang araw na lang. Okay? Ayan. So, gabay ni Universe para sa iyo, Taurus, ang oras ng paghihintay ay halos tapos na. So, maghanda ka sa pagdating ng sagot o pagbabago dahil ito ay hindi inaasahan, kundi eksaktong kailangan mo ito uh, kung kailan mo kinakailangan. Okay, so maging grounded, gamitin ang panahong ito para maghanda mentally, emotionally, spiritually, dahil maaaring isang small event na darating ang magiging daan sa malaking pagbabago sa buhay mo. Alright, next you have <clears throat> Mother Lode. Okay, isa ito sa uh, pinakamakapangyarihan at positibong baraha. Taurus, pagdating sa kayamanan, abundance, at tagumpay. Ang mensaheng ito ay simple pero malakas. May paparating na malaking biyaya. Okay, mga posibleng sorpresa mula sa barahang ito, sudden financial breakthrough. Maaring unexpected money, biglaang kita, or lucky strike tulad ng bonus, panalo, win, or bayad na matagal nang, matagal mo nang hinihintay.
Could also be makakatagpo ka ng real deal. Kung naghahanap ka ng tamang negosyo, uh, tamang partnership, project, o oportunidad, ito na yon. Hindi na ito trial and error. Ito na. Could also be success in your career or business. Kung ikaw ay may negosyo, Taurus, o nagsisimula pa lang, bigla ang aangat ito at magkakaroon ng magandang momentum. Okay? Or mababawasan na ang worry sa pera. Isa ring surprise yan. Posibleng magiging magaan ang pasok ng blessings sa buhay mo to the point na mararamdaman mong parang on a, naging easy na lang lahat para sa'yo. Okay? Gabay ni Universe para sa'yo, Taurus, pinaghihirapan mo ito eh. Pinaghirapan mo ito. At ngayon, narito na ang gantimpala. Ito na yung reward. Ito ang panahon ng pagbabalik ng lahat ng mga pinaghirapan mo sa paraang hindi mo inaasahan pero buong puso mong deserve. Okay, hindi ito basta-basta, Taurus. Ang barahang ito ay mensahe na nasa tamang landas ka. Huwag kang titigil, huwag kang matakot dahil malapit nang dumating ang bunga ng lahat ng pagtitiis mo at sakripisyo mo. Okay, next you have well. Okay, ang barahang well, Taurus, ay sumisimbolo ng kalaliman. No, hindi lang literal na tubig kundi ang emosyon, kahulugan, spiritual na sustansya na kailangan ng ating kaluluwa. No? So, ipinapakita nito na may malalim na biyaya ang darating. Hindi lang sa material, kundi lalo na sa puso at kaluluwa. So, mga posibleng uh, sorpresa para sa iyo, uh, Taurus, isang malalim na katotohanan o damdamin ang lalabas. So, maaaring may mga taong biglang maglalabas ng tunay nilang nararamdaman sa iyo o ikaw mismo ay magkakaroon ng emotional clarity or pagkakaroon ng emotional spiritual nourishment. Darating ang mga tao, grupo or pagkakataon na magpaparamdam sa iyo na supported ka, accepted ka, at mahalaga ka. This could also mean access sa isang source. So, maaaring savings, maaaring grant, resource, or mentor, or blessing na magiging sustaining force sa buhay mo. Parang balon na hindi nauubusan. Okay? Or it this could be paggabay sa inner healing mo. So, maaaring hindi agad obvious pero may mga events or conversations na magpapabago ng pananaw mo sa buhay, Taurus, at magbibigay kahulugan sa mga bagay na dati ay malabo o mas masakit. Okay, gabay sa iyo ng Universe, Taurus, ang tunay na kayamanan ay nasa mga bagay na hindi agad nakikita. Humukay ka sa lalim, nandun ang sagot, nandun ang kasagutan sa tanong ng puso mo. Ito rin ay paalala, Taurus, na hindi ka pinapabayaan. You will be provided for. Kapag ubos ka na, darating ang tubig mula sa balon, panibagong lakas, pag-asa, at aruga. Ayan.
Next, you have Olive Branch. Okay, ang barahang ito, Taurus, isa ito sa pinaka-soothing at emotionally healing na baraha. So, nagdadala ito ng mensahe ng pagkakasundo, kapayapaan, paghilom ng sugat mula sa mga alitan, tampuhan, at hindi pagkakaintindihan. No? So, mga posibleng sorpresa ni Universe para sa iyo, reconciliation o pag-uusap muli sa isang taong malapit sa iyo na maaari magkaroon ng, nagkaroon dati ng gap or conflict or away. Pwede itong kaibigan, kapamilya, or karelasyon. Okay, next, isang taong may pride no, noon ang maaaring mag-reach out kapag upang humingi ng tawad o magbigay ng peace offering sa'yo, either literal or symbolic. Kung ikaw ay pagod na na paulit-ulit na ng, sa paulit-ulit na gulo na nangyayari sa buhay mo or anything like tension, maaaring biglang magkaroon ng katahimikan at pag-urong ng bagyo sa buhay mo. So, posibleng ikaw mismo ang ihahanda ni Universe, Taurus, na bitawan ang pride or control upang makamit ang tunay na emotional peace. Okay, hindi lahat ng laban ay kailangang tapusin sa, you know, sigawan. Minsan ang tunay na tagumpay, Taurus, ay ang kapayapaan na nanggagaling sa loob. Kapag handa ka ng magpatawad o tumanggap ng kapatawaran, doon magsisimula ang mga himala. Okay, ang barahang ito ay nagsisilbing tanda ng divine healing. Hindi ito simpleng pagkakaayos, ito ay pagbabalik loob sa kapayapaan na matagal nang nawawala. No? So may mga relasyon, damdamin o connection na muling mabubuhay, Taurus. Okay, last but not the last, last but not the least card, Taurus, you have the Wheel of Karma. Okay, ang barahang ito nagpapahiwatig ng mga ang, ang isang karmic cycle sa buhay mo ay malapit nang matapos or magbago. So, ang mga bagay na minsan na hindi mo maintindihan noon, Taurus, ay magkakaroon ng liwanag at hustisya. Ito rin ay senyales na gagalaw ang kapalaran mo pataas, pataas. Okay, so mga posibleng surprise, sorpresa ni Universe para sa iyo, Taurus. Okay, number one, pag-ani ng bunga ng iyong mabubuting gawa. Okay, kung ikaw, Taurus, ay nagpapakumbaba, nagtitiis, hindi gumaganti kahit nasaktan, <clears throat> ito na ang panahon ng divine reward. So, maaring may mga taong makakatanggap ng karma, good or bad, depende sa ginawa niya sa'yo. So, hindi mo na kailangan gumanti. Universe na ang bahala. Okay? Pagbalik ng oportunidad na minsang nawala. So, isang missed chance dati ang muling magpapakita. This time para sa'yo na talaga.
And also, biglaang shift sa buhay mo. So, either sa finances ito, sa love life, sa family, or spiritual path na parte ng divine plan. Hindi mo ito kontrolado, pero ikaw ang makikinabang in the end. So, ang hindi mo maipaliwanag noon, Taurus, ay unti-unting magiging malinaw para sa'yo. Hawak ng langit ang timbangan. Hayaan mong ang gulong ng karma ang gumalaw at ihatid ka sa kung ano ang tunay mong nararapat para sa'yo. So, ito ay isang cosmic reminder na lahat ay may kapalit. Kung ang puso mo ay totoo, ang gantimpala mo ay darating. Minsan, hindi sa paraan na gusto mo, pero mas totoo at mas matibay para sa'yo. Alright, so Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. I feel like ang ganda ng reading. Let me know if nagustuhan nyo rin. Like this video if nagustuhan niyo and mag-comment kayo sa baba if nag-resonate for some, some way, somehow. Okay? At if, especially if gusto nyong i-claim yung mga nabanggit ko dito magaganda, mag-leave kayo ng comment, i-claim nyo yung mga nabasa ko dito if you want para mag-manifest po sa inyong buhay. Now, Taurus, sa mga naghanap po ng uh, ritual, okay, meron ba kayong gustong iparitual sa akin? Libre. Libre kapag bumili po kayo ng mga item na mga ipinapakita ko dito after this reading. Kaya importante na wag niyo muna, wag muna kayo umalis. Kasi pag pumupunta kayo agad doon sa messenger ko sa F B page at sasabihin nyo sa akin, ma'am, ano po yung mga item na may libreng ritual? Papabalikin kita dito. <laughs> Papabalikin kita dito para i- ano, wala akong maipoprovide doon. Sabihin ko, ma'am, balik, pakibalikan niyo po yung video ko sa YouTube. Patapu-, tapusin mo para makapili ka dito. Kasi mostly, ang mga in-offer ko dito, three items or more. Mamili ka lang. Sinadya ko dito para ipari-, iparinig sa inyo, ipakita sa inyo anong mga benefits para hindi na kayo magtanong doon sa akin sa messenger. Diretso na kayong bumili, diretso na tayo sa procedure, sa mga ipaparitual, sa mga concerns ninyo para matulungan ko agad kayo sa mga problema. Kaya dito ko pinopromote para marinig ninyo yung mga para saan ito, anong makukuha yung benefits ng mga item na ito. May libre ng ritual for every item purchase. So, if tatlo ang nabili mong item worth something uh, one thousand plus or more or less, may tatlong ritual ka, libre. Libre ang tatlong ritual. Libre din ang distance Reiki. At kung ano pa, may mga freebies din. Maraming inclusions.
Okay, for more inqu- inquiries, more questions about mga inclusions, ayan, mga services. By the way, sa mga interesado sa Akashic Records, gusto nyo bang malaman yung Akashic Records ninyo? Kausapin nyo po ako sa Facebook page. Na-post ko din ata dito sa community sa uh, YouTube. Okay? Hanapin nyo na lang doon sa mga post ko sa community. Meron doon kayong pagpipilian ng package. May one thousand plus, two thousand plus, and then the full package. Premium, three thousand plus. Marami na rin, marami, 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 marami na rin ang nag-a-avail, nag-avail. Kaya kung ano yan, um, booking. one to two days ang lead time processing. Okay? Uh, depende kung so far, konti pa lang naman kasi ngayon ang napabook. So, depende sa pila. Ano siya, hindi siya, hindi video call. Okay? One, hand, handwritten, written. So, kailangan ko ng email address ninyo para ko doon ko ibigay lahat kasi mahaba eh, babasahin ninyo. What else? Uh, or if ayaw nyo sa email, pwede naman sa messenger. It's your choice. Tatanungin ko kayo. Okay, so Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, and of course, ating mga cross-watchers, maraming maraming salamat po. Okay, huwag po kayong mahiyang mag-P M, mag-message sa akin sa Facebook page. Andun po, and also, if you want to be part of the Soul Tribe, pumunta kayo doon, mag-follow kayo sa Facebook page ko, Bonum Magus P H. Yung may blue check lang po, yung verified na po ni Meta. Huwag po kayo, huwag po kayong uh, maniwala or if may nagsasend sa inyo ng friend request na Bonum Magus, hindi po ako nagsasend ng friend request kasi Facebook page po ako. Page po ako. Hindi ako personal account. Okay? Hindi po ako nagsasend ng friend request sa mga customer ko. Pina-follow ako at nila-like lang page. Okay? So maraming maraming salamat. Ingat po and God bless, Taurus at Crosswatchers. Muna kayong alis, magbabalik po ako sa mga inyo-offer ko na mga items. Tignan nyo, paki-screenshot if magustuhan, gusto nyong bilhin at ipadala yung screenshot dito sa Facebook page ko. Andito sa screen, nakasulat, Bonum Magus P H, yung may blue check. Verified po ni Meta. So maraming maraming salamat. Ingat po and God bless. Looking for the perfect spiritual gift or energy booster? Ito na ang sagot. Check out our crystal bracelet collection. May jade, fox charms, pishu, and mga rare gemstone combos na hindi mo basta-basta makikita. Pangregalo or pang self-love. Perfect ang bawat piraso sa collection na ito. Lahat ng bracelets or items uh, meron ako ay may complete spiritual inclusions. Kasama dito private reading, libre na. Libre na ang distance Reiki healing and mga ipaparitual ninyo. Pwede for love, money, protection, health, and success. At may freebies pa.
Okay, visit my Facebook page, Bonum Magus P H, to see the full collection at magtanong kung ano ang swak sa energy mo. So mga ka-Soul Tribe, if naghahanap kayo ng perfect na pangregalo sa loved ones ninyo o kaya naman pang self-love na spiritual gift, check this out. Ito ang ilan sa mga paborito kong bracelets from my personal collection. Okay? Lahat may spiritual energy work na kasama, kaya kung gusto mong mag-shop ng may meaning at may bisa, punta ka lang sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, and send me a message. Limited stocks lang ito mga soul fam, kaya huwag palampasin ang chance na ma-bless. Kaya kung gusto nyong makita ang full collection, mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus P H, na may blue check, verified ni Meta, at ipapakita ko sa inyo ang lahat na available na crystal bracelet at iba-iba po ang prices bawat isa.
Okay, ito na naman
Ang bagong item natin, Feng Shui or Feng Shui, uh, ring. Okay, power ring. four ninety-nine only, four hundred ninety-nine each only. Okay, for good luck, protection, and manifestation. Na meron siyang sand gold na accent. seventy-five percent pure gold and the rest is hindi gold. Kaya hindi rin po ito masasangla. Okay, benefits nito, iwas malas, iwas usog, tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa buhay mo. Ano ang size niya? six up to nine pwede, kasya po. six inches up to nine inches po kasya. Okay, kasi medyo stretchable po ang string. Ang Feng Shui red string na, na ring na ito ay hindi lang basta accessory. Isa itong energetic tool na gawa sa matibay na red braided cord, symbol of protection and connection. At may accent na sand gold bead na sumisimbolo ng abundance, power, and prosperity. So this is for protection against evil eye at envy or selos. Attracts good luck in love, money, and career. Boosts inner strength and confidence. Protect, perfect for <laughs> everywhere, and simple yet powerful. Okay. Ang kasama niyang inclusions is libreng distance Reiki healing para sa spiritual cleansing and alignment, and free intentional prayer work, uh, request. Kung ano yung mga personal na dasal o ipaparitual ninyo na nakapokus sa inyong intensyon. Okay, benefits sa bawat at aspeto ng buhay. Sa pag-ibig and love life, nagbibigay ito ng proteksyon laban sa third party or tukso, nakakatulong para sa harmonious na relationship at loyal na pagmamahalan, pinapalambot ang puso at nag-a-attract ng pure, honest love. Ideal sa mga single na gustong maka-attract ng soulmate. Sa pera or finances, nagbubukas ng pinto ng swerte at dagdag kita. Tinatalikuran ang malas, utang at gastos na hindi kailangan. Pinoprotektahan ka mula sa energy ng inggit at paninira sa negosyo o hanap buhay. Sumisimbolo ng wealth magnetism dahil sa sand gold accent. Sa career or tagumpay sa trabaho, tumutulong para mapanatili Ang motivation at focus, nagtataboy ng office politics, uh, chismis o toxic na environment. Pinapalakas ang aura mo sa boss at kliyente mo. Ener- energetic armor para sa mga hustling araw-araw. Sa family naman at uh, sa loob ng tahanan, energetic support sa stress, anxiety at um, pagkahilo. Okay, benefits pala yun sa health. Okay, energetic, energetic support sa stress, anxiety at pagkahi- pagkalito. Okay, sa health, nakakatulong para mapanumbalik ang inner peace at lakas ng loob. May calming effect at panlaban sa burnout, tumutulong para sa balance ng chakras. Sa family naman at tahanan, nagsisilbing spiritual shield ng buong pamilya. Nag-aayos ng tensyon o lamat sa relasyon sa loob ng bahay, nagpapalambot ng loob lalo na sa mga matitigas ang ulo o may conflict. Maganda rin po sa mga anak na kailangan gabayan at protektahan. Sa spiritual aspect, matinding panangga laban sa evil eye, usog at psychic attacks. Energetically blessed at ritualized ito para sa gabay ng divine. May distance Reiki at dasal na nakafocus sa iyong intensyon, pinapalakas ang koneksyon mo sa iyong spiritual uh, spiritual path. Okay, sa mga gustong mag-order, take a screenshot at ipadala po niyo ang screenshot sa F B page ko, Bonum Magus P H, na may blue check, verified po ni Meta. forty-nine, four ninety-nine each only po. Ayan. Secure your item na para hindi kayo maubusan kasi pag naubos na to, hindi na po ako mag- magre-restock. Okay? So, I'll see you on my Facebook page.